Yan, mag-aano tayo ngayon ng ulo ng isda. Kita nyo, laki niyan, lapad niya, no? Ulo ng isda. Yan, papaksiw tayo ng ulo ng isda. Papaksiw ko niya, sarap kasi paksiw ito eh. Mas gusto ko paksiw dito kaysa sa ano, sa sinigang. Yan, ang lalaki niya, no? Ito, magandang magandang gabi. Gabi na sa Saudi, gabi na rin. Mga ating gabi na sa Pilipinas. Ito po, magluluto to tayo uli ng ulo ng isda. Ayan, binigyan uli kami ng ulo ng isda. Oh, lalaki niya, no? Sayang naman yan kasi, oh, sila kasi hindi na kinakain nila to. Eh, kami, kinukuha ko yan. Nihingi ko yan para gawin kong paksiw. Sayang naman, di ba? Kaya magpapaksiw tayo ng ulo ng isda. Ito, ang lalagyan natin po tayo ng ito. Ng luya. Yan. Dinamihan ko po luya kasi mas masarap pag maraming luya. Kalat lang ho natin luya. Luya, tapos lagyan natin ng sibuyas. Yan, sibuyas. At lalagyan rin natin siya ng sili. Siling berde ho yan, o, iniwa-iwa ko lang para lumasa. Yan, pinapailalim po natin kasi yung mga rikado natin para masarap. At ngayon, sasalansan na natin itong ating ulo ng isda. Yan. Yan. Yan, ganyan siya. Mas masarap kasi nakataob na ganyan para yung ano ng isda, malasang malasa. Yan. At lalagyan po natin siya ng suka. Yan po, laki niya, no? Lalaki ng ulo ng isda na yan, no? Lagyan natin ng suka. Lagyan natin suka. Yan. At yan na po natin yan. At pakuluyan muna natin ng suka bago sa tubig natin lalagyan. Sige, ito ano muna natin siya. Pakakuluan muna natin siya sa suka. Tingnan na natin kung ayos na. Yun. Ayos na. Kumukulo na yung ating paksiw. Ngayon, lagyan na natin siya ng pampalasa. Ito.
At asin. So, ganyan po natin para bumaba yung asin niya. Ano po natin para bumaba yung asin niya. Yan na po. Oh. Yan na po yung ating ulo ng isda, oh. Kita niyo yan, oh. Paksiw. Isang kulo na lang po yan at maluluto na yan. Ayan po, tinimpla na po natin siya ng ating vetsin at asin. Yan. At lagyan natin siya ng konting mantika. Kasi po, pag may mantika kasi yan, eh. Yan. Lagyan na natin ng konting mantika para medyo masarap-sarap na ano yung ating pinaksiw na ulo ng isda. Ito, tikman na natin kung ayos na. Ayan, ayos na. Wow, sarap paksiw. Ayan, okay na po. Luto na po ang ating paksiw na ulo ng isda. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat, sa lahat po ng sumasubaybay sa aking munting channel. Sana po panoorin niyo po ang aking mga video. Maraming maraming salamat po.